Good morning, guys! Tara, luto tayo ng pork tenderloin. Ganitong nipis lang guys yung aking kailangan. At timplahan natin to guys ng paminta, Lee Kum Kee soy sauce, konti lang, Worcestershire sauce. Yan, mas damihan natin to guys kasi masarap yan. Mas malasa. Olive oil. At saka lagyan din natin guys ng dinurog na bawang or minced garlic. Haluin lang natin to at iset aside. Yan, mag-prepare muna ako guys ng gulay. Ito ay ihahalo ko dyan sa karne na minarinate ko. Yan, kuha lang ako ng konti guys at ito ay balutin natin sa dyaryo para fresh pa rin. Yan, hiwa lang natin guys to sa apat. Yan, hugasan natin at set aside din. Gisa na natin guys yung bawang, sibuyas at giniling na baboy. Yan, pagluto na, sunod na natin tong gulay. Yan. Pag medyo half cook na, lagyan natin ng oyster sauce at paminta. Yan guys, luto na to. Lagay natin sa malinis na lagayan. At set aside muna natin. At hindi na ako naghugas guys ng kawali. Dito ko na ginisa yung karneng minarinate ko kanina. Yan, pag ganyan na guys, lagyan ulit natin to ng, lagyan natin guys ng oyster sauce. Yan, haluin lang natin to. At saka sesame oil. Ayan, konting halo lang to guys at okay na to. Pwede natin tong ilagay sa gulay. Ayan. Yan, lagyan natin guys. At set aside din natin. Ayan, may tira pa kaming pork sausage guys. Hiwain ko lang to ng ganito. Ayan, tapos na. Mag-prepare naman ako ng tatlong itlog. Ayan, dito sa isang lagayan. Lagyan lang natin guys ng konting asin. At batihin natin to. Ayan, gamit itong tinidor. Ayan. Tapos, lutuin na natin dito guys sa mainit na mantika. Ayan. Tapos, lagyan natin itong itlog, pati yung sausage. Lagyan na natin ng onion, white onion. Ayan, para tayo nagawa ng pizza. Ito na nga guys, luto na. Nasobrahan nga pala yung luto ko dyan, kaya ayan, nadurog guys. Ayan, di ko alam na malakas pala yung apoy. Ito na guys. Luto na tong sausage with egg. Ayan, ito na guys yung hapunan. Ito yung pork tenderloin na may gulay, sausage, at saka yung lumang ulam guys. At saka yung miswa na sabaw, natira din. Ayan. Thanks for watching. Kain tayo guys. Bye-bye.